Sa Maynila, sugatan ng isang rider ng motorsiklo sa pagsabog ng granada sa Delpan Bridge. Hininalang nabitawan ang granada ng riding in tandem na nagtangkang ma-hold up ng isang sasakyan. Balita hatid ni Dante Perello.
Papasok na sana sa trabaho ang kuwarenta y siyete anyos na si Peter San Diego, pero habang nakahinto ang sinasakyang motorsiklo sa southbound lane bago umakyat ng tulay ng Delpan, Maynila, biglang umalingawngaw ang isang malakas na pagsabog. Inakala niyang galing ito sa pumutok na gulong ng sasakyan, pero granada na pala ang sumabog.
Nung makita ko yung tangke ng ano ko, yung gas tank ko, tumutulo na yung gasolina niya, talagang buhos siya. Ngayon, napasigaw ako sa sakit dahil nakaramdam ako ng sakit.
Bahagyang nabugbog ang kaliwa niyang hita sa lakas ng sabog ng granada. Swerte namang sa tangke ng gasolina tumama ang shrapnel nito. Sa inisyal na investigasyon ng Manila Police District o M P D, lumalabas na bigong tangkang pang-hold up ng riding in tandem ang motibo. Ang modus, bit-bit ang granada, kakatok sa sasakyan ng bibiktimahin ng mga sospek.
Uh, allegedly may uh, riding in tandem ano po na may ikinakat may pinupukpok na granada sa isang sasakyan, Mitsubishi Adventure. Allegedly Mitsubishi Adventure kulay maroon. Yun ang uh, according to the witnesses. And then uh, siguro the, nung hindi tumama yung ano, nabitawan yung nabitawan siguro yung granada, and then uh, explosion comes next.
Pinag-aaralan pa ng M P D ang C C T V kung nakuna ng pagdaan ng mga sospek para sa pagkakakilanlan nito. Dante Perello, G M A News.